Ano daw yung Pagsikat Place? Yes, Pagsikat Place po is a new model, a new project, soon to rise. Ito ay for announcement purposes only. Wala pa siyang license to sell pero ongoing na po ang land development. Si Pagsikat Place po is mas pinalaking Pagsinag Place. So wala na po tayong Pagsinag Place sa mga nagtatanong. Ang price po ni Pasi, Pagsikat is iba, ang model house niya is iba, ang house feature niya po is iba, ang sukat niya is iba. So ibang-iba siya kay Pagsinag Place. So again, wala na pong Pagsinag Place in all in all our location. Wala na sa Naic, wala na sa Bulacan, wala po sa Rizal, at wala po sa Pampanga. Ang aming ino-offer na bagong project, again, wala pang model house, pero so pareho, pareho lang din po. Pero iba nga lang po ang pangalan, house feature. Mas pinalaki po siya kasi po ang total contract price niya is estimated around one point two million. Si Pagsinag Place natin po is eight hundred fifty. So malaki po ang tinalo ng presyo. So kung, so kung ikaw po ay pasok ng twenty-four thousand, twenty-five thousand, okay sa'yo si Pagsikat Place. Uh, around eight thousand po ang monthly niya. Okay. Pagsikat Place po is around thirty-six square meters po ang lot area niyan. At around forty-four po square meters ang kanyang floor area. So, meron na po akong mga ginawang illustration for Pagsikat Place. Ayan. Southern Naic Cavite po, soon to rise Bulacan. Wala pa kaming na-update. For Pampanga po is mas mauuna po ang pag, Pagsikat Place ng Magalang Pampanga at Southern Naic Cavite. Ang floor area niya po is mas pinalaki than our Pagsinag Place. Floor area is around forty-four square meters po. Ang lot area is pareho lang kay Pagsikat, Pagsinag Place na thirty-six square meters. Ganun pa rin po, provision for two bedrooms, one toilet and bath, kitchen area, provision for living dining area, provision for laundry area. Yung illustration po, i-, i-, uh, idadagdag ko na lang dito sa vlog, i-insert ko siya. Zero equity pa rin tayo, kaya po ang pinaka-cash out lang natin, basta Raemulan Lands po. ten thousand ang cash out, that's your for water and Meralco installation. No hassle na sa mga buyer mag-pa-install individually. Si developer na po ang gagawa niyan for the whole subdivision. So, yan po ang pinaka-cash out mo. Zero, zero down payment, zero equity, no hidden charges. Ang first cash out or ang first hulog mo sa Pag-ibig, sa loan mo na kapag na-advise ka ni Pag-ibig na for payment na ng first month. Okay, so makakapag-ipon ka ng pampa, gate, tiles. Ito po ay wag nating asahang complete turnover kasi siya po ay pinaka-affordable, kaya po siya affordable. Uh, painted walls, at least painted walls at presentable po ang ating mga units and affordable pa. Para mabigyan natin ng way na magkaroon ng sariling bahay ang mas maraming pamilyang Pilipino dahil very attainable po ang ating salary required, around twenty-four to twenty-five thousand. Depende sa edad. Pag tumataas ang edad mo, tumataas din po ang salary required natin. Wala po, again, walang halos pinagkaiba sa itsura, sa sukat lamang po ng floor area. And, ayan po, pag nag-chat ka po sa Facebook ko, papadala ko po sa inyo yung mga ganito para mabasa po ninyo. Estimated monthly po nito is around eight thousand two hundred. Okay? Salary required, twenty-four thousand. Tinaasan na namin ng bahagya dahil yun po ay computed sa one point two. Kasi kung mag-evaluate man si developer, at least pasok tayo. Sa iba po kasi may nakikita po ako na one million, um, mababa po masyado yun. Hindi po yun ang pinaka-official computation. At may mga post din po ako nakikita at may mga nag-chat sa akin na six thousand lang daw or seven thousand lang daw. Okay, ang masasabi ko po dyan, dahil nga po ito'y soon to rise at mga for announcement purposes only, wala pa po talagang pinaka-official. Magkakaroon pa lang kami ng um, um, product knowledge seminar. After that, that official na po talaga yung details na ibibigay ko sa inyo. Uh, para for our safety, inaantay ko lang po yung license to sell para at least uh, one hundred percent uh, from the developer po ang ibababa ko pong details sa inyo. Kaya napapansin po ninyo, minimal lang po ang mga vlog ko, mga teaser lang, mga announcement purpose only lang. So, for Pagsikat kasi is bagong project, bagong model, bagong location, bagong price, bagong house feature. Wala pang model house, ongoing po po ang construction. So, please uh, mag-subscribe sa aking channel para pag may mga bagong update, ayan, mapanood mo ng una. So, yan muna po. Uh, keep in touch para po sa mga ibang details. Directly P M me kung may mga tanong.